Oras na to ay uh, parami ng parami yung bilang ng mga ralista na nandito at sa tansya nga, no, ng mga otoridad ay nasa mahigit isang daan na mga ralista ang uh, nandito sa tapat ng uh, Saint Gerard Construction sa Pasig City. Ayan, maririnig niyo sa uh, aking background. Sila ay patuloy na sumisigaw dito, no, ng kanilang mga hinaing na silang papanagutin itong pamilya Discaya kaugnay sa sinasabi nilang pagiging kurakot at uh, kaugnay nito yung mga proyekto ng mga ghost project. Yung mga iba sa mga ralista ay meron silang uh, uh, costume na pangmulto. Tapos yung mukha niyan ay nilagyan ng maskara si Sara at uh, Curly Discaya dahil uh, sumisibolo mo ito sa ghost project. Maliban sa mga placard na kanilang dala, ay nagsasagawa rin sila dito ng uh, pag-iingay, nag-iingay sila, noise barrage, dahil meron mga drum dito. So parang fiesta yung uh, atmosphere dito. At uh, yung mga tauhan naman ng Pasig Police nakabantay dito para uh, tingnan at subaybayan magiging action nila para maiwasan na yung nangyari kahapon kung saan nagpakita, no, ng, uh, ng uh, pagbabato ng putik at uh, pagsasaboy pa, no, ng uh, pintura dito sa bakuran ng pamilya Discaya. So yan ang iiwasan ng Pasig Police, kaya bantay sarado nila itong uh, kilos protesta ng mga ralista dito sa labas ng uh, compound ng pamilya Discaya. Base dun sa nilabas nila na schedule ay uh, at activity ay uh, meron din silang gagawin dito, no, na uh, paglabas ng asin at ng bawang. So antabayan lang natin kung matutuloy yan dahil nasa initial na bahagi pa lamang sila ng kanilang programa kung saan naglalabas sila ng hinaing at uh, nagsasagawa ng programa dito nga sa labas ng compound ng pamilya Discaya.